Pero ito lang tatandaan nyo. Bago ako mamatay. Isasama ko to! Masyado masakit ang ginawa nila sa akin. Abay, tinapak-tapakan nila ang pagkatao ko. Masyado nila ako minaliit. Kung di lang niya tatayo, talagang bibigyan ko na isa sa mukha eh. They never respect my rights. My God.
Rights, rights ka pa dyan. Yung mukha mo, hindi ko makita eh.
Kaya pala madilim. Chong.
Oh!
Kung talagang magkadugo tayo, kailangan minom ka.
Oy! Hindi sa paglalasing na ipakikita ang pagdamay at pakikisama ng isang tao.
Chong, if that thing happened to you, you'll be down there falling there, you know?
Ano?
Chong, I will go there. Kailangan mag-usap kami.
Hindi ka pwedeng umalis. Hindi pwede!
Talagang hindi pwede.
Yan!
Talagang hindi mo ako pwede pigilan. This country is a free country. I'll do what I wanna do. Okay? Goodbye, MacArthur. Don't believe me, ah. I shall retire. Oh, oh! Ah! Ah! Di ako lasing, ah.
Diyan ka lang!
Lasing ka, no? Ha? Sino nga ang nalasing? Shelly!
Ano yun?
Don Perfecto! Magandang gabi sa inyo.
Magandang gabi din. Ano?
Bakit hindi niyo sabihin sa mga bata mo na iputok yan? Putok niyo raw! Putok niyo!
Talagang hinahamon mo ako, no? Mga bata!
Papa, wag! Ako na lang makikipag-usap sa kanya.
Para ano pa?
Shirley!
Ayoko na hong makita ang pagmumukha ng taong yan eh.
Mabuti.
<laughs> My love!
Ponggoy, huwag ka maingay. Palabas lang to sa papa.
Anong palabas? Eh, pinilit ko nga pumasok.
Ponggoy, galit ang papa.
Maliwanag na ba yun sa'yo?
Anong maliwanag eh? Ang dilim-dilim na, gabi na, maliwanag. Lasing ka ba?
Shirley! Hindi na dapat kinakausap ang tao yan. Dapat yan pinapatay na!
Patayin niyo ako!
Ako nang papatay pa!
Sampal ng pagmamahal yun. Hindi na pagmamahal yan.
Talaga! Wala ka bang pakiramdam? Hindi ba umalis na ako kanina? Ibig sabihin nun, ayoko na sa'yo!
Nagbibiro ka lang. Mahal mo ako.
Hindi ako nagbibiro! Ayoko na sa'yo! Umalis ka na! Umalis ka na! Ayoko na sa'yo! Ayoko na sa'yo! Umalis ka na! Ayoko na sa'yo! Ayoko na sa'yo!
Shirley, Shirley!
Nasisisi ako sa'yo! Ayoko na sa'yo!
Shirley, tama na. Tama na! Tama na.
O pare, pulutan.
Ano ba to?
Ayan o, marami pa. Sarap yan.
Bobby, si Bunggoy. Ano ba?
Hoy, pasinde. <laughs> Hoy, huwag niyo dadaanin sa init ang ulo. Yung mataas, mahirap sungkitin. Gusto pa ninyong abot sa langit. Hindi ba mga kasama?
Oo, masama yung sobrang bumubukol sa katawan niyan.
Bumubukol?
Oo, bumubukol sa katawan.
Bumubukol?
Eh, ba't di natin subukan?
Bumubukol. Karate! Shaolin Master!
Lahat alam mo?
Oo!
Aba, ano ito?
Bote!
Bote! <laughs> Yuyuko ka pa! <laughs>
Bunggoy! Bunggoy, tama na! Bunggoy! Bakit pa naman pati mga bata pinapatulan mo?
Hop! Saan ka pupunta?
Sa loob! Kakausapin ko si Shirley.
Hindi pwede.
Bawal pumasok dito.
Bawal pumasok. Pipigilin niyo akong dalawa?
Oo!
Kulang kayo. Tumawag kayo kasama niyo. Tabi! <laughs> Bawal nga pumasok sa loob ang tigas ng ulo niyo eh. <laughs>
Ito kasi, oh. Bakit may subtraction dito?
Ah, yan ba? Madali lang yan.
Ito pa, oh.
Meron kasi tayong mga rejects na bumalik.
Ah!
Boboy!
Ah! Sinasabi ko na nga ba eh! Kaya hindi ka nakikipagkita sa akin. Dahil pinagmamalaki mo itong lalaking to. Malaki nga! Ano?
Ano bang ginagawa mo rito? Ang mga bodyguard ni Papa!
Anong ginagawa ko? Anong ginagawa mo?
Nagtatrabaho ako rito!
Trabaho? Eh nakikipagkiskisan ka ng pisngi!
Ano ba nangyari sa'yo? Hindi na kita maintindihan!
Talagang hindi na tayo nagkakaintindihan!
Ang labo mo!
Malabo! Ikaw ang malabo! Matinding panibugho na to!
Anong panibugho?
Selos! In English, jealousy!
<laughs> Bugoy. Jealousy.
Pareho rin yun!
Bonggoy ang pangalan niya. Alam mo ano ba? Hindi kita maintindihan ng mga bodyguard ni Papa pag nakita ka.
Ah, kailangan matapos na to!
Ano ba?
I don't need any more explain! Ngayon mas malaki na ako sa'yo! Ano? Lalaban ka ba?
Malaki, ah.
Ernie, ano ba?
Ha? Aray ko!
Ay!
Talagang magkakampi na kayo!
Hindi ikaw! Siya!
Thank you, ah. Ano thank you?
Sige, Boboy, sige! Yan! Sige! Huwag kang makikialam dito, ha? Huwag kang makikialam dito!
Boss, boss ko rin yun eh.
Ano nangyayari dyan?
Halika na!
Anong gulo to, ha?
Di ba sabi ko sa'yo, gulpihin mo siya? Ano? Ayaw mo gulpihin? Ako na! Ano? Umalis ka dito! Ano ba?
Hindi ako aalis nga eh!
Narinig ko sinabi ng anak ko.
Hindi ako aalis hanggat kami nagkakausap si Shirley.
Ano pa pag-uusapan niyo? Yan ang lalaking pagkakasala niya.
Totoo ba yun? Totoo ba yun?
Huwag mo sisigaw ng anak ko!
Totoo ba yun?
Oo!
Totoo ba yun?
Oo!
Hindi na panibugo ito. Maliwanag na katotohanan to. Shirley, kung di ka rin lang mapupunta sa akin, wala nang halaga itong buhay na to. Pero ito tatandaan mo. Mamatay man ang katawan ko, lagay mo sa puso't isipan mo. Kahit kailanman, ang pagmamahal ko sa'yo, hindi mamatay. Paalam. Mahal na mahal kita.
Maraming salamat. Ito, perfecto. Pero ito lang tatandaan nyo. Bago ako mamatay. Isasama ko to!
Yes, sir.
Tama na! Bonggoy, ako na nahihirapan sa ginagawa mo.
Lahat gagawin ko dahil mahal kita.
Sinungaling ako pag sinabi kong hindi kita mahal.
Ano ba?
Makinig ka sa sasabihin ko. Namatay ang mami sa panganganak sa akin. Mula ng pagkabata kami ni Papang magkasama. Ni minsan, hindi ko siya nakitaan ng hinanakit. Lahat ng layaw binigay niya sa akin. Hindi ko siya pwedeng iwan. Hindi ko siya pwedeng bigyan ng sama ng loob. Hindi ko siya pwedeng ipagpalit sa'yo. Ito na sanang huli natin pagkikita. Bonggoy, mag-ingat ka. Makakahanap ka rin ng babaeng magmamahal sa'yo.
O bakit? Bakit?
Tingnan mo, may tinamaan, oh!
Ha? Ba? Eh, yun yung bumabaril, oh.
Hoy! Ano? Putok pa! Putukan mo pa!
Kapal eh! Paano pa ako puputok? Eh, bali na yung mga pakpak ko!
Oo nga pala, no? Teka. Hoy! Teka! Hindi naman ako kasal! Hoy! Hoy! Pinsan!
Ba! Nagbebenta ka ng away, ha? Sandali lang!
Ricky! Ricky, may tumulong sa atin. Tingnan mo, sundan mo, dali!
Meron nga, meron.
Kunan mo! O kaano pa bang hinihintay mo? Tulungan na natin si Cordero! Dali! Ibaba mo na yan! Halika!
Ba? Oy! Ba't sinasali mo hindi kasali? Ha?
Ba't ikaw? Gusto mo sumali?
Ba? Oo! Oh!
Happy birthday to you. Kuya Bonggoy, alam kong kanina pa ang birthday mo, kaya lang hindi ka namin malapitan kasi mainit ang ulo mo. Di na po kami mag-iingay.
Promise po namin, di na po kami manggugulo. Sana kung pwede lang, huwag ka nang iinom. Kasi masama sa'yo yun eh, Kuya Bonggoy.
Saka po, kung maglalaro po kami, lalayo na na po kami sa inyo.
O sige. Pinapangako ko sa inyo. Hindi na ako inom. Birbirhira na lang. Whiskey anong mangyari. Tandawayan nyo yan. Siya nga pala. Maglalaro na tayo ulit. Para sa inyo, gagawin ko ang lahat. Yay!
O, sige.
Nako.
O.
Excuse me.
Ba? Sino, ere?
Excuse me.
Sino yan?
Uy.
Eh, sino ka naman?
Sino sa inyo si Bunggoy?
At your service. Para sa akin?
Oho.
Sulat, ha?
Hindi ho.
May pera ba to sa loob?
Wala ho. Birthday card ho yan para sa inyo.
Hindi ko kilala yan. Isoli mo rin sa nagpadala.
Narinig mo yung sinabi, di ba? O, umalis na kayo. Sige, baka hamugin ka pa dyan sa suot mo, no?
Hindi. Hindi kami pwedeng umalis dito hanggat hindi ko nagagawa yung trabaho ko. Sige, play mo.
Patayin mo yan!
Papatay ko!
Hoy!
Papatay ko!
Hindi yan!
Ano ba?
Yung radyo!
Papatay ko to! Jumbo! Aray ko!
Diyan ka lang! Sige, buksan mo. Wala akong pakialam sa kaguluhan ninyo basta trabaho ko to. Kailangan makinig kayo.